Nawawalan ka na ba ng pag-asa? Pakiramdam mo, hindi mo na makakamit yung pangarap mo. Well, kung ikaw yun, pareho tayo. Pero dati lang yun. Ngayon, ikukwento ko sa video na to kung anong nangyari sa akin. Baka maging inspirasyon sa'yo. Around 2011, 2012, nagkaroon ako ng interest sa pagleletrato. Photography. Hindi lang doon, is nagkaroon din ako ng interest sa pagvi-video. By around 2015, isinantabi ko lahat yon dahil graduate na ako at kailangan kong maghanap ng trabaho. Utak practical lang. At by this time, alam ko, nakaka-relate ka sa sinasabi ko. Around 2020, na-realize ko na gustong gusto ko pa rin gumawa ng video at bumalik sa creative space. At muntik ko pa nga makalimutan dun sa span na yon yung isang pangarap ko, which is makapunta sa Japan. Luckily, around 2019, nagawa ko yon. At dun ako nag-decide na magiging travel vlogger ako sa YouTube. Nagkataon lang na by 2020,
COVID-19, the disease that defined our
kailangan ko magantay, kailangan ko mag-adapt. So, instead of traveling, nauwi ako sa paggawa ng tech reviews. Mouse, keyboard, kahit ano pa. Pero, by that time, I'm already 30 years old nung natapos ang pandemic. And kid you not, wala pa ako sa 10,000 subscribers. Now, fast forward to 2025, I'm already 33. Masasabi ko na mahirap, pero ngayon, may nanonood na. At salamat yun sa'yo. Ang ibig ko lang sabihin dito sa video na to is, hindi ako sumuko. Mahirap, pero kinaya. Pero ngayon, malayo pa, pero malayo na. Kaya kung iniisip mo na huli na ang lahat, hindi pa. Kahit ngayon, pwede ka pang magsimula.